Ano
Sabi niya, ano papa-ice cream na ko, ano, naiiba kami sa kalasa. Ubos ko na, oh.
Pag-abo na pa lang, di na masiram.
No.
Ano ba siya?
Sana ka pa man lang.
Busog na pa lang kang tao. Kunwari, busog na ang tao. Tapos nag-abo na. Ano na yan? Abo, sabi na, di na masarap.
Are my arms that
Ay,
We gonna shout out everyone here from this live to Joel,
wala pa tamo.
Maria, this live Blue Mama Taban, and forever.
Ang taan sa
Na, hapon kita kami ha.
Ting. Ni.
Hapon ta ka, ang kilay mo, itaas mo pag gusto mo.
Hey, hey, this live Blue, mega love shout out, Sisi, good evening.
Okay?
Thank you for coming.
Yan.
Mga sa mga viewers ka.
Pasensya na kayo kung hindi ko kayo nabibisita ha, kasi talaga pag minsan,
Wow, naputa. Ng pusa yan, oo.
Itaas mo, araw
pag pagod na ako, pag wala akong trabaho, pag minsan pagod din ako sa kwan.
Nagpulot lang ako naglagay namin sa ano, ref, kaya tinigil ko Mabaho
Itaas mo.
Pag nauna yung work ko, tapos yung live ni Sir Merel,
kaya pusa, mabaho.
Dali mo, mo kasang kilay mo.
pagod na pagod na ako noon. Kaya hindi na ako nakakapasyal.
Ha? Wala nang bunga.
Mega love shout out ngayon, dalawa yung trabaho ko, dumiretso ako sa grocery.
Balik tayo lang pusa na. Ala, grabe kayo. Tapos, inalo nyo na si ano, Boy Tapang.
Ay, pagod na pagod ako talaga sa pagbuhat. Nabili ako ng bigas, kung ano-ano ang mga binili ko, ayan, napagod ako talaga.
Alam niyo na saan si Tatay.
Bukas, 8 hours na naman ako, kaya hindi na naman ako makasupport, guys.
Ipakita pa namin sa'yo. Ay, ang pusa, yung tae ng pusa, yung binakap namin. Yung sa kabataan, dito kami.
Wala pa ako LS, guys. Oh, sige.
Parang ano lang.
Ito, nandito ako.
Diyan ako.
Kunwari lang.
Itaas mo, araw ka ng Ako.
Kunwari lang.
Halata.
Mo. Itaas mo, araw ka
Ala.
Bako, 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 bako.
Sino naman ito isa?
Ang ano ta, feeling ta, feeling lang.
Hindi.
Pero dahil.
Ikaw nasa.
Ay, uy, uy, nagiyo.
Ay, Linggo.
Ha?
Si Papa, ay.
Ako naman na kang fake real. Ano?
Hey.
Isay ako.
<laughs>
Isay ako na. Si Papa.
Ito naman kong fake real.
Si Papa Marvin.
Si Kapampangan Vlog Ban po from Meow.
Ay.
Si Papa Marvin
Mega love shout out Sisi, Mega Live Blue from Sis Remy.
Real?
Ito.
Nagmumuld ng tae ng pusa.
Sis Live Blue, Dantam shape yung kwan mo.
At mga tao, mga aso, mga ibon.
Upcoming mo Sisi.
Napapatawa sa imo na.
Kulay puti yun, hindi yung yellow.
Yung mga palipad ninyo guys, huwag ninyong hanapin na kwan ha, yung mga nag-share ng blessing sa akin.
Kurt. Huwag ka maghiling na. Kurt.
Huwag ninyong hanapin kung hindi ko kino-community ah.
Kurt. Di,
Hindi ko talaga
Nakita yung sabaw,
Kurt.
kaugalian ni community yun kasi na-upload ko
ihi yan.
Hindi mata mo, hindi ka sabi maghiling.
talaga. Ayaw kong ma-strike.
Sige, di ka maghiling mata mo.
Habang tumatae sila, naiihi
Di ka ki Papa maghiling.
Yan guys.
Mata mo, mata mo.
Yan tayo. Mukbang, cheers!
Ayan.
Okay, yan.
Yolanda
Yeah!
Papa maghiling.
Kapangpangan Dan. Ayan, Live Blue Dan shared sa iyong upcoming 15
Ta igwa akong iaapod sa imo.
Challenge ko guys, walang tayo
million
Na di ka
makakatalo. Ngayon kasi tawag ko sa inyo, Team Tapang.
ng Kapangpangan Isnyaw.
Ha ha ha,
Sino naman
maghiling.
aso hindi
itong insekto na
Na.
nagliligtas nilagay sa ref.
ito?
Okay.
Kinain na sila.
May bisita tayong insekto.
Hindi ko ito pakita.
Ano ang may question ako sa imo?
Sabi ko, mas matapang kaming team.
Ano bang
May question
XO team.
pangalan niya?
ako.
Elvin?
Nag-uwi daw si ate yung aso na.
Ano ang
Oh.
Ayan, sumali na,
Koreano to
pangalan
na.
siguro.
mo?
Nag-aago pa kami pusa.
Pahinga ako!
Ano ang pangalan mo?
Pahinga ako!
Ayan, I'm done to you, Koreano.
Pahinga ako dan!
Ngunyan, sasabihin ko ang mga pangalan.
Insekto, bato-bato sa langit. <laughs>
Tapos,
Sabi tapang,
Uy, uy.
kung aram mo ang pangalan mo,
pusa.
Basta na lang sila magbomba tapos sabay takbo.
itataas mo giraray ang kilay mo.
Nakakain.
Kilay mo.
Diba?
O, sige lang, hingin mo lang.
Itataas mo giraray. Aram ka, hindi po? Yan, very good.
<laughs> Ayan guys, malablag.
Dami na ubos-ubos na ano.
Very good si Kuya.
Naubos na namin yung tae ng pusa, mga aso.
Very good ang Kuya ko ay. Very good. Ngunyan, mabanggit ako ng pangalan ha.
Ay, ihi. Umalis na ako.
Mabanggit na akong pangalan niyo po. Ha?
Sobrang sarap.
Dapat, binanggit ko ang pangalan mo, kung aram mo ang pangaran mo, aram mo ang gibuhon mo na.
Napapasukan naman ako, no?
Itataas mo ang duwa mong kilay.
Tae ng pusa.
Iyo po. Yan.
Ikot na naman ang
Swimming pool sana
John
signal kasi umuulan.
ito.
Ano ba yan?
Ano ganyan?
Na.
Taas.
Sumusunod lagi.
Nasira
Pasensya na sa mga naabutan ko.
Clarence.
Oo. Nasa ilalim siya.
Oh my God naman na.
Ang puta na
Ah, si Pepper.
Marisa.
Wala na.
Ito siya si Pepper, guys. Yung may puti-puti.
Ayun. Alam ko sabihin ko
Ayun si ano,
Kasi ang
sobrang
Shadow.
naabutan ko. Ayan.
Shadow, come here.
Hola, amigo Pasyando Guapito.
Shadow. Shh. Shadow. Shadow, come here.
Ma-alert Kiray.
Oh, Shadow. Shadow's come here. Shadow.
Oh, yeah.
Buti pa si Pepper, oh. Ang bait-bait.
Onward Ali.
At saka si Tofu.
Leonard
Tofu.
Sinusuot ko lang.
Yeah, Pepper.
Marvin.
Sinusuot pa niya.
Leonard Kiray. Chris Angel.
Pepper, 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 Pepper.
Ikaw nga, kaya mo kainin yung tae.
Tigpalabas ko sa KMS sa malalim
Dan kay Maria Vlog. Ayan.
Care.
KMS. Ano pa dito?
Okay.
Taas.
Guapito, I'm
Dalawang XOT, ang pumapo.
Ian.
Shadow.
Kang tumakbo.
Tae dilaw.
Joseph.
Oh, Shadow, you're sleeping, sitting down.
Tigdadalang pa dito.
Naro.
Ayun guys.
Here.
Uy, yummy, yummy, Guapito.
Ray.
Tae ng pusa.
Here.
Hernan.
Tas, Guapito ta.
Coco.
Si Tofu. Tulog. Si Pepper. Si Shadow, ayun. Shadow! Oh, Shadow! Ayan, tumakbo. Oh, Shadow, come. Shadow here. Shadow. Ayan, si Shadow. Oh, Shadow, Shadow. Ayan si Shadow, guys. Hello, Shadow. Hello, Pepper. Hello, Tofu. Ayun ako sa angan doon. Shadow! Shadow, Shadow! Pepper! Pepper, Pepper. Ayan.